God's justice and God's equality in His kingdom. Isang napakagandang mensahe po, no, ng Ebanghelyo natin ngayon. Mababasa po natin sa Matthew 20 verse 1 to 16. No? Yan po ay tumutukoy sa isang talinhaga, no, pagsasalarawan ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang kaharian. So dito nga po inilarawan ng ating Panginoon na kung ano ba, no, ang tingin ng Diyos patungkol sa pagbibigay ng kanyang kaharian sa kanyang mga mananampalataya. Dito po ay ikinuwento ng ating Panginoong Hesukristo ang patungkol sa isang may-ari ng ubasan na naghanap ng kanyang mga manggagawa. At kung titingnan po natin, no, sa buong Ebanghelyo, nagpunta siya sa bayan upang maghanap ng manggagawa, at ang iba ay nakuha niya, no, or na-hire niya hindi magkapareho ng oras. So ang iba ay umaga, ang iba ay dapit hapon na, ang iba ay magtatakip silim na, no? So yan po ay ikinwento ng ating Panginoong Hesukristo na pagdating po, no, sa pagsisweldo na sa kanila, no, sa pagbibigay na sa kanila, no, ng kanilang sweldo, no, sa araw na iyan, ay binigyan niya ang lahat ng manggagawa ng pantay-pantay na sweldo. So inakala ng mga nauna na manggagawa na mas mataas yung kanilang magiging sahod. Ngunit pagdating, no, pagdating sa kanila ay pantay-pantay pa rin ang ibinigay ng may-ari ng ubasan. So nagreklamo sila, kaya dito ipinaliwanag ng may-ari ng ubasan na may karapatan siya na magbigay kung magkano ang gusto niyang ibigay sa kanyang manggagawa. At ito ay nagpapakita din ng kanyang kabutihan dahil ang may-ari ng ubasan ay nagpapakita ng kabutihan, no, sa lahat ng tao. So ito po ay nagpapakita rin sa atin na ang Diyos po ay may talagang justice na tinatawag, no? So it shows God's justice dahil kahit masabi natin na huli tayo, no, or masabi mong nauna ka, lahat ng biyaya ng Diyos na ibinibigay po sa atin ay magkakapareho, no? Magkapantay-pantay. So dito po ipinapakita sa atin ng ating Panginoong Hesukristo na wag po tayo mag-isip na manglalamang, no, or sabihin natin na mas papaboran tayo ng Diyos na dahil sa mas nauna tayo sa iba, no, or mas malaki yung ating naiambag. Pero dito ay pinapakita sa atin ng ating Panginoong Hesukristo na lahat tayo, no, ay pantay-pantay sa kanyang tingin. Lahat tayo ay makakatanggap ng parehong biyaya. So, kaya isa rin po itong paalala sa atin mga kapatid, no, ng tinatawag nating God's justice na talagang makatarungan at hindi talaga kagaya ng ating pag-iisip ng mga tao na Mas mayroon pa tayong binibigyan, no, ng mas higit pa na pansin, no, sa mga kapatid natin. Kung sinong mas malapit sa atin, mas binibigyan natin ng pansin. Kung sinong mas nakikita natin na magaling, mas binibigyan natin ng pabor. Kung sinong nakikita natin, no, na mas gumagawa ng mabuti ay siyang tingin natin, no, na mas nakakahigit sa lahat. Pero pagdating ba sa paningin ng Diyos, pagdating ba sa pananaw ng Diyos, ay pare-pareho pa rin ba? Tandaan po natin mga kapatid, no, dito po sa Ebanghelyo, ay isinalarawan ng ating Panginoong Hesukristo kung ano ba ang tingin ng Diyos, no, sa lahat ng tao. Dito niya po ipinapakita na walang pinapaboran, no, walang mas higit, no, sa mata ng Diyos, dahil lahat po tayo ay bibigyan ng Diyos ng pantay-pantay na biyaya. So kung kaya dapat ganito rin po tayong mag-isip, no? Usually yan po ang nangyayari sa mga community, no, sa mga religious organization na yung iba ay nagsasabing, mas matagal na ako dito, no, mas matagal na siyang nagsisilbi, kaya mas may authority siya sa community or sa kanilang organization. So yan po, no, ay nagpapakita lamang na hindi yan isa sa mga ugali ng ating Panginoon. Yan ay nagpapakita lamang na hindi maka-Diyos. Ano lang po?
Unleaded?
1K unleaded.
1K?
So, dito nga po, no, ipinapalala po sa atin na dapat tingnan din po natin, no, ang ating kapwa, no, ang ating mga ginagawa, kung saan man po tayo napapabilang, tingnan natin doon sa tingin, no, ng Diyos or sa standard mismo ng ating Panginoon. At huwag po tayong bumatay doon sa batayan ng tao, no? Dahil lahat naman po tayo ay nagsisilbi sa Diyos. Lahat naman po tayo ay, again, no, ay nais makamtan ang kaharian ng Diyos. Pero po dito ay pinapakita na ang Diyos pala ay makatarungan. So, kung may tao man na magsasabi po sa atin, nako, hindi na yan makakapasok sa kaharian ng Diyos, di ba? Yan po madalas na maririnig po natin sa ibayo nating pananampalataya na sila lamang ang maliligtas, na sila lamang ang makakapasok, no, sa kaharian ng Diyos. Pero again, no, pagdating po sa kaligtasan, pagdating po, no, sa justice ng ating Panginoon, nako po, ang Diyos ay may sariling pamamaraan. Hindi po tayo Diyos para humusga sa ating kapwa. Okay? Dito po, no, ipinapakita sa atin na dapat we must to rely everything, no, sa justice ng ating Panginoon. We must to dependent, no, on His justice, not in our own standards. Lahat po tayo, no, ay maaaring magkamali kapag ang basihan po natin ay ating sariling standard, no, ating sariling batayan, di ba? Madalas po sa mga kapatid natin, kung kaya't Nag-iiba-iba ang kanilang mga interpretasyon, nag-iiba-iba ang kanilang mga pananaw sa kanilang binabasa sa Biblia because they interpret, no, the Bible, no, the text in the Bible based on their own standards, no, based on their own interpretation. So yan po ay isang malaking pagkakamali. Dahil again, we must to interpret, no, the Bible based sa standard mismo ng Diyos. So minsan pag sinabing ito makasalanan na ito, nako, hindi na yan maliligtas. Pero ano ba, no, sa pananaw ng Diyos? Ano ba sa tingin ng Diyos? Yan ba ang makasalanan na yan ay wala na bang pag-asa? Kung ang Diyos, kung idadaan yan sa awa ng Diyos, wala na ba niyang pag-asa? Lahat po tayo, again, ay isa po yan sa mga ano sa atin, no, ng make us, no, to remember the mercy of God, no, the being God as a God of justice. Dahil again, lahat naman po tayo, no, ay mahal ng Diyos, no. Kung kaya po tayo nilikha ng ating Panginoon dahil mahal po tayo ng Diyos, no. Isa po yan sa pagpapakita talaga na talagang tayong lahat, no, ay deserving, no, ng kaligtasan. Kung kaya kahit may makita man po tayong mga kapatid natin na nagkamali, mga kapatid natin na nagkasala, again, hindi po natin dapat sila husgahan batay sa ating standard o batay sa kung ano ang tingin natin, no? So, kung bakit nandito po ang simbahan na itinatag ng ating Panginoong Hesukristo, again, the goal, no, of the church is always for the salvation of the souls. So that is why kahit ilang beses kang magkasala, no? Ilang beses kang makagawa ng kasalanan, nako, lumapit ka sa simbahan, lumapit ka sa mga sakramento ng simbahan, no? Lapit ka sa sacrament of confession. At dito, mabibigyan po, no, ng kapatawaran ang ating mga kasalanan, no? God, our God, no, is a merciful God, no? Kung kaya dapat huwag natin itong sayangin, no? Ito pong pagkakataon na kung saan mararamdaman po natin ang talagang ang Diyos ay makatarungan, no? Dahil inaasahan lamang sa atin ng Diyos na tayo po ay maramdaman natin na tayo'y nagkasala at nais nating bumalik sa Kanya, humingi ng kapatawaran sa Kanya. That is already enough. Okay? Yan po ay ibibigay at ibibigay pa rin ng Diyos ang biyaya sa atin. O, kagaya po ng sinasabi sa Ebanghelyo na lahat ay binigyan ng pantay-pantay na sahod. Diba? So kahit na nagtrabaho yung iba ng mas naunan at yung iba naman ay mas late, no? So konti lang ang oras ng kanilang pagtatrabaho, pero pagdating po sa sahod, pantay-pantay ang binigay ng may-ari ng ubasan. So dito po ipinapakita sa atin na kahit man sabihin na natin na ang isa ay mas mahigit na makasalanan, ang isa ay medyo mabait, no? Yung isa ay hindi naman gumagawa ng kasalanan, No? Wala pong pinapaboran ang Diyos. Lahat, pagdating ng panahon, lahat ay makakatanggap, no, ng justice ng ating Panginoon, ng awa ng ating Panginoon. No? Dito po ipinapakita na hindi po dapat natin pangunahan ang Diyos. Okay? May sariling pamamaraan ang ating Panginoon at yan lamang dapat natin iasa, no? If we're talking about salvation, if we're talking about eternal life, no? We're talking about Kingdom of God, ang Diyos po ang may karapatan po dyan. So tayo po, ang tangi nating magagawa, ay again, no, sundin ang kalooban ng Diyos, no? Sikapin na isabuhay ang mga itinuturo ng Ebanghelyo. Nang sa gayon po ay matanggap po natin ang biyaya ng kaligtasan na ibibigay po sa ating lahat ng ating Panginoon. God, no? God's justice, again, ay para sa lahat. Ang Diyos po ay makatarungan. Kagaya po ng mga ng sinasabi sa Ebanghelyo na pantay-pantay ang ibibigay ng Diyos. Kaya dito rin po, no, sinasalarawan sa atin ng Diyos na may mga nauna na mahuhuli at may mga mahuli at may mga nahuli na mauuna. So dito again, no, ay makikita din natin na nako po, kapag sabihin mo na mas matagal ka na sa simbahan na nagsisilbi, mas matagal ka na sa community na nagsisilbi, at inaakala mo na mas higit na biyaya ang iyong matatanggap kaysa sa mga nahuling pumasok sa community na yan, hindi po ganyan tumingin ang ating Panginoon. Tinitingnan pa rin ang ating Panginoon, no, na dapat tayo ay bibigyan pa rin ng pantay-pantay na biyaya. Okay? So maaaring makaramdam tayo ng guilt, no? Maaaring makaramdam po tayo ng panghihinayang na sa ilang taon na pagsisilbi mo, no? Pero itong bagong dumating lamang ay mas higit pa ang kanyang natanggap na biyaya or equal lang, no? Equal lang ang inyong natanggap na biyaya. Nako po, huwag po natin yan na itanim sa ating puso. Dahil alam naman po natin na ang goal ng lahat, no? Ang goal ng simbahan ay para sa kaligtasan ng lahat ng tao. At kung lahat po ng tao ay maliligtas, nako po, mission accomplished. Yan po talaga ang pinaka-intensyon, no, ng simbahan. Yan ang pinaka-intensyon kung bakit nagtayo ng iglesia ang ating Panginoong Hesukristo para sa kaligtasan ng lahat ng tao. Kung kaya huwag po nating sayangin, no? Ipakita po natin na tayo ay tulad ng isang manggagawa, no, na inimbita ng ating Panginoon upang magtrabaho sa kanyang ubasan, at nang sa gayon ay matanggap natin ang biyaya na pantay-pantay para sa lahat. Regardless kung nauna ka man na magtrabaho, regardless kung mas matagal ka na magtrabaho, regardless, no, kung kaunti lamang ang oras na ibinigay mo, Ngunit pagdating ng panahon, no, at the end of the day, equal, pantay-pantay, no? Walang lamangan, no? Pantay-pantay ang ibibigay na biyaya ng ating Panginoon. So kaya mga kapatid, no, mga ka-curious, yan po ang dapat na isabuhay po natin, no, na isapuso po natin. Na dapat tingnan po natin ang lahat ng bagay, ang lahat ng mga ginagawa po natin sa buhay, ang lahat ng mga nangyayari, no, sa ating buhay ng pantay-pantay ayon sa batayan ng Diyos. No, huwag po natin na gawin ang mga bagay, no, huwag po natin pangunahan ng Diyos base sa standards ng tao. Dahil kung ating standard, batayan, kung ang ating batayan ang ating gagamitin, naku po, maaaring magkamali po tayo at maaari pong ito pa ang magiging rason, no, na mahuhuli tayo. So kung kaya, ibatay natin doon sa nais ng Diyos. So yan po ang pangunahing mensahe ng Ebanghelyo, no? God's justice. Tinutukoy, sinasalarawan ng Ebanghelyo ang talagang ang Diyos ay makatarungan, no? Dahil lahat po ay bibigyan ng pantay-pantay na biyaya. Pangalawa po dito na mensahe ng Diyos is God's generosity to His kingdom. Okay? Our God is generous. Tandaan po natin yan. Diba? Kahit po na nahuli kang dumating, no? Kahit na mas nauna yung iba, bibigyan ka pa rin pantay-pantay, magkakapareho. So kung kaya, huwag po natin sabihin na, nako, siguradong mas papaborin yan, mas mabait siya, siguradong mas lamang at mas malapit siya, no, sa biyaya ng Diyos. Pero tandaan po natin, huwag po natin isipin sa ating sarili na dahil sa tayo'y makasalanan, tayo'y huli lamang, tayo'y mas mababa ang pinag-aralan, tayo'y mahirap, no, na mahirap sa ating pamumuhay, ay wala nang magagawa, no, pagdating po sa ating espiritual. Pero dapat po nating tandaan na pagdating po sa pananaw ng Diyos, pagdating po sa biyaya ng Diyos, lahat po ay bibigyan ng pantay-pantay na biyaya, no? Lahat bibigyan pa rin ng biyaya. So that shows God's generosity. Tandaan po natin, no, na 'di ba, kahit na masabi natin na ganito lang yung nagawa mo, no, pagdating sa simbahan, ganito lamang yung achievements mo. Pero again, lahat naman po ay makakatanggap, no, ng biyaya. Dahil lahat naman po tayo ay magkakaiba ng gift. No, maaaring yung iba ay binigyan ng masigit na talento, no, kagaya ng isa pang parable ng ating Panginoon, no, na binigyan ng iba't ibang talento, hindi po magkapantay-pantay. Pero again, nagmamatter po siya kung paano mo gagamitin ang talento na iyan. Hindi man tayo magkapantay-pantay ng talento, ang iba man ay biniyayaan ng galing, no, pagdating sa negosyo, no, ang iba ay biniyayaan ng galing pagdating sa talino, no, ang iba ay biniyayaan ng galing, no, pagdating sa pamilya, sa pag-organisa ng tao. Again, lahat po yan ay talento na ibinigay sa atin ng Diyos dahil yan ay para talaga sa iyo, no? Dahil yan ay yan ang inaasahan ng Diyos para sa iyo na gamitin mo. So, kahit isang talento lamang ibinigay sa iyo ng Diyos, pero malaki pa rin ang expectation ng ating Panginoon sa iyo, no? Na yang talento na yan ay dapat gamitin, no? At huwag itago, no? Yung sa Ebanghelyo din, di ba? Isang talento lang sa kanya, inilibing niya pa sa lupa dahil sa kanyang takot na ang Diyos ay umaani ng hindi kanyang inaani, no? So kaya walang growth na nangyari, no? Hindi dumoble yung kanyang pera. So dito ipinapakita sa atin, kahit isang talento lang yan, ipakita mo at gamitin mo na upang lumago. Huwag po nating itago sa lupa, no? Huwag po nating ikahiya kung ano man ang mga talento na meron po tayo. Kung binigyan po tayo ng pagkakataon ng Diyos na ma-showcase ang ating mga talento, no, ang ating pamamaraan, kahit na simpleng pamamaraan lang, makapagbahagi po tayo ng Ebanghelyo, matulungan po natin ang simbahan, no, sa pagpapalaganap ng magandang balita, at matulungan natin ang ating kapwa na nangangailangan, no, doing the corporal works of mercy, even just one meal a day, no, sa mga taong nagugutom, malaking tulong na po yan, no, sa mga may kakayanan na tumulong. Again, isa po yan sa ini-expect sa atin dahil yan ang talento na ibinigay sa atin ng Diyos. At yan ang dapat natin na palaguin. Kung kaya wag po natin sayangin ang mga pagkakataon pong ito. Okay? So at the end of the day, no, regardless hindi tayo magkakapantay-pantay po ng talento, okay? At the end of the day, God is generous, no? Kung mas malaki man ang naiambag ng mga nauna at kaunti lamang yung naiambag mo, pantay-pantay pa rin ang ating matatanggap. Because God is generous, no? Lahat po ay bibigyan pa rin. As long as lahat ay naging produktibo, lahat talaga ay gumawa, no? Huwag kang mag-expect na kahit our God is generous, hindi ka na magtrabaho, bibigyan ka na lang at bibigyan ng Diyos. Hindi po ganon ang kalakaran dito, no? <laughs> Hindi po ganon ang sistema dito, no, pagdating po sa ating pananampalataya.
Dahil kailangan mo talagang gumawa, no? Kailangan mo talagang magtrabaho. Pagtrabahuin mo, no, ang iyong kaligtasan. Diba? Yan din po ang itinuturo ni San Pablo, di ba? Hindi siya tumitigil sa pagtakbo hanggang siya hindi siya makamtan, hindi siya makarating doon sa finish line. Dahil ang ikinatatakot din po ni San Pablo na baka kahit na nagtuturo siya, kahit na nagsisikap siya na maipalaganap ang magandang balita, pero at the end of the day, siya pa yung makokondemn, no? Siya pa yung mapapahamak, no? Siya pa yung hindi maliligtas. Yan po yung ikinatatakot niya. Kaya ang kanyang ginagawa, no? He keep on running, no? Until na maabot niya ang finish line. So tayo din po, yan din po ang paalala sa atin. We must to keep on running until, no, we reach the finish line. Dahil yung ating pananampalataya, yung ating kaligtasan, no, mga kapatid, ay hindi po dapat stagnant. Okay? Hindi po dapat stagnant. There is always ups and down. But then again, ang pinaka-importante, kahit may mga ups and down, no, tuloy-tuloy pa rin, no, ang pagtakbo. Tuloy-tuloy pa rin ang linya na tumatakbo. Hindi po yan stagnant. No, that's a <laughs> napaka-boring na buhay po yan. So walang growth, no, walang development, no, walang paglago sa ating pananampalataya kung stagnant lang po tayo, no? Na walang ginagawa at nag-aantay lamang, no, ng pagiging generous ng ating Panginoon, no? Nag-aantay lamang tayo ng biyaya. Tandaan po natin, we must to work hard, no? Again, yan ay pinagtatrabahuan. So again, huwag po natin iasa lamang sa iba. Dapat tayo din po ay magsikap, tayo po ay magtrabaho, pagtrabahuan po natin, no, ang ating kaligtasan. Okay? Dahil again, at the end of the day, titingnan pa rin ng Diyos ang iyong ginawa. Diba? Sa Matthew 25, doon po pinapakita ng Diyos ang iyong passport, no, to salvation. Na pagdating ng panahon, ang anak, no, ang anak ng tao ay bababa mula sa langit kasama ng mga anghel. At anong kanyang gagawin, no? Anong gagawin ng ating Panginoong Hesukristo? There will be groupings, no? May groupings na mangyayari, di ba? Ang mga karnero sa kanyang right hand, no? At ang mga kambing sa kanyang left hand. So ano pong mangyayari doon sa mga grupo na iyon? So ang mangyayari, those ang nasa right hand ng ating Panginoon, sila yung makakapasok sa kaharian ng Diyos, no? Sila po yung makaka-achieve, no, ng kaligtasan. Those naman ang mga nasa right hand ng Diyos, sila po yung mga makokondemn. Okay? Ano bang batayan ng Diyos? 'Di ba? God Ang Diyos ay makatarungan, tama po. Dahil ang ginawa po ng mga tao na inilagay doon sa right hand ng ating Panginoon, no, na mga itinuturing na mga karnero na maliligtas, ang ginawa po nila ay nag-corporal works of mercy. Okay? Hindi po sila natulog lang. Hindi po sila naging stagnant lang sa kanilang pananampalataya. Sila po talaga ay gumawa, no, because they are doing corporal works of mercy. Ano po yung corporal works of mercy? Sila po ay nagpakain sa mga nagugutom, nagpainom sa mga nauuhaw, nagpasuot ng damit sa mga walang damit, nagpatira sa mga taong walang tirahan, no? Bumisita sa may sakit, bumisita sa mga nabilanggo, di ba? At of course, nilibing yung mga kailangan ilibing, di ba? Yan po isa sa mga corporal works of mercy na maaari po natin gawin that will guarantee us, no, that will serve us as our passport to achieve salvation, no, to enter in the kingdom of God. So talagang may gagawin po tayo para sa ating kaligtasan. Kaya hindi po yan faith alone. Okay? Nasabihin natin, dahil sa pananampalataya natin, tayo maliligtas, no? Kagaya ng sinasabi dyan sa sulat ni San Pablo. But then again, hindi naman po yan tinutukoy na dapat i-disregard na natin ang action, no? Because even Saint James, no, si Santiago, Apostol Santiago ay nagtuturo po sa atin na ang pananampalataya ay patay kapag hindi sinasamahan ng gawa. So kung ang ating pananampalataya ay walang gawa, no, that is useless. Kung wala po tayong ginagawa, sabihin po natin may pananampalataya po tayo sa Diyos pero walang aksyon, no? Pagdating sa ating pananampalataya, hindi nakikita sa ating mga gawa, that is useless. May pananampalataya ka nga, pero pag lumapit sa iyong tao na gugutom, ay wala ka namang ibinibigay, no, kahit kaunti lamang para maibsan yung gutom sa kanyang tiyan. Akala natin taong grasa lang, pero baka yan ay Diyos na mismo na lumapit sa atin upang itest kung talagang may pananampalataya ka nga na tunay na makikita sa iyong gawa. Na kagaya na sinasabi ni Santiago, no, na faith without good works is dead. So dapat ipakita mong buhay ang iyong pananampalataya, no, sa pamamagitan ng gawa.